Naku, may exam na naman. Paano nga ba mag-aral para sa pagsusulit? Alamin ang inyong learning style. Sa pamamagitan nito, mas epektibo kang matututo dahil alam mong gumagana sa iyo ang teknik na ginagawa mo. Planuhin ang inyong oras. Huwag mag-cram o mag-aral lahat sa isang gabi. Hatiin ang mga paksa sa aralin. Humanap ng tamang lugar para mag-aral. Mag-aral sa isang tahimik at komportableng lugar na walang distractions. Maging positibo at magtiwala sa sarili. Iwasang kabahan. Ang pagiging positibo ay nakatutulong sa mas malinaw na pag-iisip. Ano pang hinihintay mo? Halina at magsimula ka nang mag-aral.